Last Friday nga, nakapag-decide na talaga ako na magpaparebond ako ng buhok. Actually, matagal ko talaga itong pinag-isipan kasi hindi naman talaga madali kapag ka nagpa-rebond ka. Hindi ka po pwedeng magtali, hindi ka po pwedeng mag-clip ng medyo tight, ano, kasi mawawala ng saysay yung pagiging diretso ng buhok mo. At saka isa pa, gusto ko rin sana magpa-rebond kapag ka medyo <laughs> malamig na yung panahon. Kasi nga kapag ngayong summer, talagang napakainit at dilubyo talaga ang pakiramdam kapag ka nakalugay ang iyong buhok. Pero syempre, nainis na rin kasi ako sa itsura ng buhok ko, and kapag ka umaalis kami, magsisimba, may lakad kami, may date kami, may kain kami sa labas, parang ang hirap na ipine-prepare ko pa yung sarili ko para plantsahin o kaya i-curl yung buhok ko. Dito pala ako nagpa-rebond sa Salon 37, dito sa C5 Housing. Actually, matagal na ako nagpaparebond sa kanila. Hindi pa sila yung mga empleyado dyan sa salon na yan. Pero masasabi ko talaga na napakahusay ng pagkakagawa nila sa aking buhok, sa pagre-rebond nila sa akin. Parang 3 years in a row kasi ako na home service ng pagpaparebond. Kaya ngayon lang ako bumalik sa salon. Dumating pala ako dito ng mga 2:30 PM. Tapos natapos ako ng 9:30 PM. Grabe, 7 oras to. Pero masasabi ko naman na worth it yan. Bale, sa haba at saka sa kapal ng buhok ko, kung rebond lang ang gagawin ay 1,800 pesos. Pero dahil nag-recommend sila sa akin na ipabotox ko daw yung aking buhok para hindi mag-dry kapag katapos mong i-rebond. Kumbaga parang yun na yung pinaka-treatment niya after ng rebond. Ang total lahat ng nagastos ko sa rebond and botox ay 2,300 pesos. Pero nagbigay din ako ng 100 pesos para sa tip nilang dalawa. Halos lahat ng mga nakakita sa akin after nitong rebond ko ay nasabi nila na ang ganda ko daw, para daw akong bumata ng 5 years. Tapos maganda din daw yung kulay ng buhok ko. Pero ako na talaga nagkulay ng buhok ko niyan. Salamat! So, yan lamang po for today's video. Ingat po kayo and please share my video. Bye!
Ayan, so ito na talaga yung pinaka-resulta ng aking rebond. Nakapag-banlaw na ako kaninang tanghali and so far so good. Sobrang ganda talaga ng resulta niya. Hindi talaga siya, kahit yung higa ko sobrang, alam mo yon, hindi ko na masyadong iniingatan. Pero tingnan nyo naman, flat na flat pa rin siya. <laughs> So, thank you very much po, Salon 37.